Hello, magandang gabi sa ating lahat. Bago pa lang ako dito sa YouTube channel. Pa-subscribe naman. Well, uh, Phil Young Vlog. Ayan. Nung una, nagtanong muna ako kay Sir Gary Kitchen. Sir Gary Kitchen, yan, nagtanong ako sa kanya paano gumawa ng YouTube channel. Ayan, tinuruan niya ako, tapos nagpa-assist na din ako sa aking anak. Kasi nangapa pa ako dito kasi baguhan nga lang. Kaya ngayon, kung maiano ko to, pangatlong upload ko pa to sa video. Pero may mga short video na ako na ano, sayaw-sayaw lang. Kaya para malibang ako kasi bago pa lang akong gumawa ng YouTube channel. Mula nung namatay yung alaga naming aso. Senior dog na siya. Ano, nung March twenty-one. March twenty-three ata ako nag-start ng ano, gumawa ng YouTube channel. Kaya nangapa pa ako sa ano, bagong ano ko, <laughs> journey sa YouTube. Kaya ngayon nag-ano muna, nagtingin-tingin muna ako sa mga nag-ano, yung mga parang tutorial, parang ganun. Ayan, nagpapasalamat din ako kay Sir Gary kasi ayan, nakapasok ako sa live niya, nagkakaroon ako ng mga ng bagong subscribers. Ayan. Pero kanina hindi ako naka ano sa kanya ng mga alas sais kasi alam mo na busy yan pag mga ganyan yung nanay. Kaya lang ako gumawa nito nung parang naano ko nung namatay yung alaga namin kasi thirteen years siya namin kasama dito sa bahay. Tapos apat lang kami dito ng anak ko, siya ang kasama namin. Pero marami kaming alaga, siyam sila mga aso. Kaya yun kasi ang pinaka-senior eh. thirteen years namin siyang kasama. Yung anak ko ay maliit pa noon nung dumating siya sa amin. Kung pag-ano lang din siya yan eh. Inadapt lang namin yan kasi yung dating may-ari niyan parang nagkasakit. Tapos dinala siya doon sa pabrika ngayon. Di ba nagkasakit yung may-ari, napabayaan siya doon. Parang nag-antay na lang siya kung sino magbibigay sa kanya ng pagkain. Ngayon, gusto na lang siyang ano, patayin na lang siya. Eh, nagtago, nakaramdam yung aso na ano, na papatayin siya. Nagtago siya ngayon doon sa mga ano, mga tambakan ng mga aluminum. Ilang buwan siya nagtago. Napunta yan siya dito sa amin. Parang kalansay na siya, dumi-dumi. Tapos basta, tapos nung pagdating dito sa bahay, siguro yung sa ice cream na lagayan na ano, yung sa Selecta.
Nakatatlong ganun siya sa pagkain. Tapos alagaan namin siya hanggang ayun na, nandito na siya sa amin. Kaya medyo parang nag-iyakan kami kasi siyempre parang maano sa loob namin kasi kasama siya. Sa bagay, wala naman talagang magtagal dito sa mundo, pero tinanggap lang namin yun. Kaya ngayon gumawa ako ng YouTube channel na pangalan niya. Kasi ang pangalan ng aso namin ay Phil. Kaya Phil Young Vlog, dinugtungan ko na lang. Kaya yan. Sa mga makapanood nito, pasensya na, nangapa pa ako. Sana naman lang, ano, subscribe naman kahit siyempre bago pa ako, may fourteen, ano pa lang ako, fourteen subscribers pa lang ako. Kaya yan, maraming salamat sa mga makapanood nitong video ko. Maraming salamat kung mag-subscribe kayo. Pero pagsikapan ko, makaabot pa ako ng <laughs> one thousand. Pero sige lang, uh, dahan-dahan lang. Makabuo din ako ng one thousand. Maabot ko rin yan kahit abutin man ako ng taon. Basta ito na umpisahan ko na, kaya pagsikapan ko itong ituloy-tuloy. Malay natin, hindi natin masabi. Gusto ko rin kumita. Ayun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Pasalamat na lang din ako, nakapasok ako dito. Pero sa mga ano, hindi pa ako gaanong marunong. Pero sige lang, matutunan naman yung lahat eh. Ayan lang. Bye-bye sa inyong lahat. God bless.